hindi sumunod sa order ng Pangulo.
Utos, oo. Hmm.
Hindi naman totoo yun kasi
Hmm.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nanindigan itong si Gobernador Oaminal ng Misamis Occidental na umano'y lehitimo ang kanilang ginawang pagpapatalsik kay Mayor Samson Dumanjug. Ito pagkatapos ng mahigit isang buwan, mga kababayan po natin, na naganap itong Senate Inquiry, Senate Investigation, na ang uh, recommendation nga ni Senator Bato de la Rosa ay may paglabag uh, sa pagpapaalis, uh, sa pagkaladkad, sa pagpababa sa pwesto kay Mayor Samson Dumanjug. At yan umano dahil sa pagkandak nitong uh, P D R R M O nga sa utos nga ni uh, Gobernador Oaminal. Ngunit mga kababayan po natin, ang pinapalabas niya dito sa kanyang naging interview sa politiko ay sinasabi niya na napatunayan niya umano sa Senado na wala siyang kasalanan at napatunayan umano na lehitimo ang kanilang operation na ginagawa taliwas sa naging recommendation ni Senator Bato de la Rosa. At uh, patungkol naman sa mga expose noon ni uh, Congressman Marcoleta na sinasabi niya na pinopolitika lamang siya umano ng mga naapakan niyang kalaban sa politiko at hindi niya umano ginamit ang kanyang uh, uh, construction company para sa kanilang personal na agenda. So kung papakinggan po natin, mga kababayan po natin, mukhang uh, napakatotoo, mukhang uh, hindi nagsisinungaling itong si Gobernador Oaminal. Pero kung nasubaybayan nyo ang uh, mga isyong ito, aba mga kababayan po natin, talagang uh, makakapagbigay ka ng iyong sariling opinion, sariling conclusion na ito ay uh, <laughs> malinaw na isang kasinungalingan, mga kababayan natin.
Na kung saan ang mayor nila na si Mayor Dumanjug ay ginapos ang kamay at ang paa sa wheelchair upang mapaalis sa kanyang opisina. At ayon nga sa kanyang anak na si Mayora Dumanjug ay kung hindi nga daw sila nakaabot doon ay siguradong patay na ang kanilang ama. Ito nga ay dahil sa pilit na pagpapaalis si Governor Oaminal dito kay Mayor Dumanjug. Ngunit atin niyang napag-alaman na meron na palang order mula kay President Bongbong Marcos na nagpapabalik nga dito kay Mayor Dumanjug sa kanyang opisina. At
O, pakita natin sa kanila. Bakit thumbs down? Oo, oo.
yeah, because that
So yan po ha, thumbs down ang kanyang naging reaksyon. So ibig sabihin, hindi umano totoo ang uh, sinabi nitong isang uh, vlogger, mga kababayan po natin.
is a false accusation.
Mm.
What were um, released were not true.
Mm. Mm.
And unang-una, uh, isa-isahin ko.
Mm. Mm.
Yung sinasabing hindi sumunod sa order ng Pangulo.
Utos, oo. Hmm.
Hindi naman totoo yun kasi
Hmm.
Mm-hmm.
yung order ng Pangulo, actually it was the Malacanang order reversing the appeal made by suspended Mayor Dumanjug on the first two cases, which um, when that decision was handed down, even if we had not received the official copy, the acting mayor of Bonifacio, acting Mayor Ricky Bulahan, um, when uh, Mayor Dumanjug uh, reported to office, he um, ceremoniously uh, turned over the municipal building and Mayor Dumanjug was able to assume.
Hmm. Hmm. Mm. Hmm. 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 Hmm.
Oh.
So, walang paggapos na naganap. Walang paggapos na.
Yung sinasabing paggapos, wala naman talagang paggapos.
Oo. Hmm.
No? That refers now to the third case.
Hmm.
Ah, marami kasing kaso yung mga Dumanjug.
Oo. Marami.
So wala umanong ginapos, eh malinaw naman yun sa C C T V na lumabas kahit pa yung nangyari sa Senado. So ngayon itong sa kanyang panibagong interview, ah, mga kababayan po natin, parang sinasabi niya na sinungaling itong video na nagpapakita na tinali nga itong si Mayor Samson Dumanjug, tinali ang kanyang kamay at paa, di ba mga kababayan po natin, tapos sabihin niya wala.
Yeah, he unlawfully occupied the office of the mayor, the second floor of the municipal hall building, causing disorder in the area.
Oo. Hmm. Hmm. Hmm.
No, Hin- siya ay um, was extricated by the incident command system of the province.
Hmm. Hmm.
Kasi at that time, yung police did not um, carry the order to extricate him.
Hmm.
At saka, hindi totoo yun.
Oo.
Napakita naman yun during the Senate hearing na hindi siya ginapos ng malong, hindi siya tinalian.
Hmm. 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 Sinungalingan yan,
Anong hindi tinalian, di ba mga kababayan po natin, kitang-kita naman kung paano nga ah, ang ah, sitwasyon ni ah, Mayor Dumanjug nung pinababa. Ah, tapos sabihin niya na hindi umano tinalian.
Gob.
Kasi na lang yan. That's why thumbs down.
Thumbs down. Yeah. Oh, bakit sad?
I I am sad because um, actually ginamit yung video na yan, yung announcement ni former President Digong sa mga um, kalaban natin na nasagasaan sa reforma ah, natin.
Hmm. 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 Hmm.
No?
Hmm.
Actually, yung announcement ni former President Digong, um, nagkaroon ng investigation doon, no?
Hmm. Opo. Hmm.
And uh, it appeared that there was a wrong report, a misinformation that reached to Malacanang, and that misinformation that uh, our company, because before we, uh, we own a construction company, and that our construction company, um, lahat daw ng mga proyekto doon sa uh, D P W H sa um, Misamis Occidental, ang contractor ay ang uh, private company namin, the H S O uh, Corporations.
Hmm. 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 No. Mm. Mm. Oo.
And after the investigation, napatunayan na wala namang single project in the first and second engineering districts of the D P W H.
Mm. Mm.
So ito po ay uh, pinapabulaanan ni uh, Gobernador Oaminal, which is ito naman ay uh, pinakita lahat ni Congressman Marcoleta kung ano nga ba ang uh, ginawa, paano nila ginamit ang kanilang sariling company umano, mga kababayan po natin, uh, sa mga proyektong ito. So mga kababayan po natin, lahat po yan ay uh, pinasinungalingan at sinasabi ni uh, Gobernador Oaminal na hindi umano ito totoo dito sa kanyang naging interview sa Politiko. So bagong interview lang ito, ano, mga kababayan po natin, kasi pagkatapos ng mainit na issue, mainit na Senate uh, inquiry, Senate investigation, ay nanahimik ito, mga kababayan po natin. So ngayon, dahil medyo kumalma na ang sitwasyon, itong issue, napakatalino ito ni uh, Gobernador Oaminal, ano. So nung kumalma na yung issue, wala na masyadong nagpipick up, ngayon ay nagsalita na siya para sabihin pa sinungalingan. Uh, ang uh, mali niya lang dito, mga kababayan po natin, eh mayroon pa rin mga video na nagpapatunay na tinali itong si uh, uh, Mayor uh, Samson Dumanjug, at ang sinasabi niya hindi ginamit umano ang kanyang sasakyan, eh may pinakita din na picture itong si uh, Congressman Marcoleta kung saan ang mga equipment na ginamit doon sa isang uh, construction ay nakapangalan sa kanilang company. So bakit nandun? Ang uh, rason niya ay pinarintahan lang umano, mga kababayan po natin. So mayroon pa rin doon kasi dapat pala pagka politiko ka, dapat wala kang uh, uh, personal interest. So hindi ka dapat nakikialam dyan, uh, lalo na sa mga construction company mo, uh, o nirentahan man yan o ano, hindi pala dapat umano, uh, mga kababayan po natin. So na, nabisto doon siya, no, ni uh, Congressman Marcoleta. So ito, mga kababayan po natin, ang sa kanyang naging bagong interview. So sa mga miss na miss nun, ayan, kayo na po bahala humusga. So malapit na rin yung uh, barangay election. So kalat-kalat ngayon na umano'y halos lahat ng mga tumatakbo na barangay uh, kapitan, barangay official ay ini-encourage ngayon ni Gobernador Oaminal na pumanig umano o mag-join sa kanyang uh, Team Asenso. Uh, para nga naman umano ay uh, gusto nyo talaga na magiging uh, suportado ka ng iyong uh, uh, political party, which is itong Team Asenso, ay dito ka umano kay Gobernador Oaminal. So kita natin, mga kababayan po natin, uh, halos lahat ng mga barangay, tumatakbong barangay official umano dito sa kanilang lugar sa Misamis Occidental ay talagang pumanig kay Gobernador Oaminal. So sadyang napakalakas ang partido ni Gobernador Oaminal, mga kababayan po natin. At uh, ang problema nga lang ay eh, talagang binangga siya, ano, ni Mayor Samson Dumanjug. So sana ang nangyari kay Mayor Samson Dumanjug, sana makabalik na rin siya sa kanyang serbisyo at sana lumabas na ang desisyon mula sa korte na talagang wala siyang kasalanan at ang uh, kanyang pagiging uh, mayor dito sa uh, bayan ng Bonifacio ay magiging lehitimo at sana makabalik ito sa pwesto. Kasi sayang naman ang kanilang mga proyektong nakabinbin, mga kababayan po natin. Uh, yun nga lang, hindi sila superta, suportado ng uh, provincial government dahil ang gobernador ay talagang kalaban niya, ano, mga kababayan po natin. So, ayan muna yung ating update, mga kababayan natin. Abangan natin kung ano magiging reaksyon ni uh, Mayor Samson Dumanjug, lalo na itong kanyang anak uh, na si Mayor Charlotte. Maraming salamat po, mga kababayan natin.